Pogi ka? Paano pa Pogi? Saluto ako naman. Usop, usop. Usop, usop. Usop, usop. Pano, pa, usap, usap. Usap, usap. Usap, usap. Paano Pogi? Pausap, usap. Oo. eh, At tapos? Anong kwento? Ano nangyari? Oh, tapos? nó bóng nắm oh Ờ oh. Ờ oh, po. sino pogi sino pogi nắm bóng nắm bóng oh bóng nắm bóng nắm bóng nắm bóng nắm pogi nắm bóng ตาไายพกีที่เขาพกีพกีะบาเอออินเดียพกีพกีตาไทยตายพกีใชเกุ่๊บฮอ้วพกีกี Dire pogi. Ha? Tatay. Pogi. Ha? Si Allen. Si Allen pogi. Sino si Allen? Sino si Tatay? I love you. I love you. I love you. Pogi ka. Pogi. Ako pogi. Next. Opo. No. <laughs> Ikaw Pogi. Ikaw Pogi. Gi. Pogi. Ale. Si Ale, Pogi. magpag usap ka na. Ayusin mo. Ayay! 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 na? Ka na?